Tara, samahan niyo ako mag-harvest. Ito pwede na. Twist lang. Napakadali mag-harvest dito sa likod. I-twist mo, i-twist nyo lang konti, matatanggal na. Uh, konti lang kasi yun nakakapit. Ayan oh, napakarami. Ayan, para bukas na yan. Yung mga maliliit na yan. Ito, para bukas yan. Ito, may nakalagpas oh. Hindi na natin isasali ito. Ayan, ganyan ang kalalabasan pag hindi ma-harvest, mag-yellow. Pero pwede pa rin ito. Pero hindi na isasali. Pwede pa rin ito. Ida-dry. Yung mga naggigiling. Ayan, pwede yan. Kasi dry na. Lagay lang natin dyan. Dami. <clears throat> Ayan. Di-deliver mamaya ulit ni Marlon ito. Kasi tayo, uh, magmi-misting naman tayo dito. Para uh, misting at basa ng tela. At kukuha din tayo ng na-ferment ni Kuya Julian na fish amino. Uh, hindi tayo makapunta dun sa baryo. Ang dami nun. Yung tinimpla ni Kuya. Kuya Julius. Tagal na yun. Ang gandang gamitin yun. Dito na lang tayo kukuha. Para i-foliar naman yun sa sakahan natin. Kasi medyo nabibitin sa tangkad yung palay natin. Tulungan natin ng organic at suwi. Medyo nakukulangan pa tayo. Lalo't malayo yung pagkatanim natin at hindi pupog. Naghahabol tayo ngayon. Kalakasan. Nasa tailoring stage ngayon yung palay natin. Ayan. Ang dami. Ayan o. Hindi pa, hindi tayo makalayo. Ayan. Ganyan lang kadali. Okay. Kakat ko na. Agri para matapos namin tong uh, ng mabilis. Para maagang mai-deliver kay Sir C G M. Maraming salamat. Good morning mga kaamag. Daling araw na kanina. Time check alas kwatro. Kasalukuyang nag-harvest kami ngayon ni Marlon. Nadatnan ko siya dito maaga. Siya na nag-harvest kahapon. Nakarang araw hindi rin tayo nakapunta dito. Siya rin yung nag-harvest. Ayan, siya rin nag-harvest at nag-deliver kay Sir C G M dahil nag-spray nga tayo, hindi natin para matapos natin yung spray natin sa palayan. Check muna natin tong humidity level ng ganitong oras. Alas kwatro ay napakaganda. eighty-five yung humidity level. Ayan, eighty-five tapos twenty-five. Kaya, kaya napakarami ng flower ngayon na lumalabas. Ang lalaki oh. Mm. Tapos yung pinakalikod, yung binuksan na natin dito, nagpick na. Ito yung unang binuksan natin noon. Ayan oh. Napakarami oh. Ayan mga kaamag, ayan. Ayan. Masaya tayo dahil si Sir C G M naman, uh, sa pinagde-deliveran natin, Sir Cirilo Sumahit Junior, owner ng C G M Mushroom Products and Manufacturing, ay ang dami nang nag-i-inquire sa kanya, ang daming uh, delivery. At uh, ayos dahil kahit gaano karami yung ating hinaharvest ay uh, mabibitin pa siya sa uh, uh, ayan, nag-harvest si Marlon ngayon. Ang dami. Ayan. Ang ganda ng kanya. Pero sa tanghali, ang lakas kasi ng sikat ng araw. Yun yung iniiwasan natin. Kung hindi tayo magmi-misting, itong mga to hindi magtutuloy. Ayan. Yung mabubuong pinhead niya. Magi-stop pati may silya. Yung mga may silya na gumagapang, ayan. Yung may silya, yun yung puti na gagapang sa uh, substrate fruiting bag para uh, maging pinhead. Magiging ganyan. Ayan, yan. Mabubuong ganyan. Tapos magiging ganyan at magiging ganon. Kailangan mamisting. Kasi pag yung sobrang init, ayan. Yan yung cause, yan yung pinapatay niyang kuwan. Sobrang init kasi bumabagsak yan ng pupunta pa sa fifty. Tang tanghalin tapat kung talagang kuwan na, tapos temperature natin tataas sa thirty. Ay hindi maganda. Kasi ang mushroom, itong oyster mushroom, ang kinakailangan niya lang kahit nasa twenty to thirty temperature. At nasa flowering stage tayo, nagpapa-flower na tayo, hindi naman sa incubation area. Kailangan natin uh, seventy to ninety percent Humidity level. Sa tanghali, nararamdaman din natin dito pag pumasok. Anong naaamoy mo? Sir, pagpasok, mabaho.
May mabaho.
<clears throat> Parang yung tela na hindi nabilad. Ganun yung baho dito sa loob. Dahil nga sa dami ng fruiting bag. Hindi natin mararamdaman yun kung konti pa yung fruiting bag natin. Pero sa ganitong fruiting bag dito sa growing house natin, <laughs> sa totoo lang kulang pa to. Kaya pa ito ng libo yan, na may bakante pa. Tsaka dito. Yan, mahigit libo pa ang isasabit natin dito. Ito ay mayroon tayong fruiting bag na three thousand. Ay nangangamoy na dito sa loob pag sobrang sikat ng araw. Yung lakas ng sikat ng araw ay nangangamoy dito. At yun yung kailangan natin palabasin, yung carbon dioxide. Kasi hindi maganda sa mushroom yung napakataas na carbon dioxide. Ang cause din nun ay parang magbabrown, madadry din. Yung uh, hindi magtutuloy na bubuka yung flower. Yun din yung cause. Kaya meron tayo yung design natin dito sa growing house natin. Kung hindi lang sana tabi ng mga manok ito, di, dyan sa kabila, dyan sa pinakamagandang kuan, pasukan ng uh, airflow, hangin, air exchange yan, yung airflow ventilation natin ay nakabukas sana parang ganito. Kaya ang nabuksan lang natin dito ay yung hindi tabi ng manok kasi daming manok, aalikabukin naman. Diyan lang sa gilid, tapos sa gilid. Pero just in case ay magpatayo pa tayo ng isang growing house na mas malaki dito. Doon na, ilayo natin, doon tayo magpatayo doon sa kalamansihan para ma-design natin talaga yung growing house na gusto natin. Yung nakapalibot yung net sa taas para may pasukan at labasan, pasukan ng oxygen, magandang hangin. Ayan, magandang hangin para papasok dito sa loob na hindi direct, para makalabas din yung carbon dioxide. Yun yung isang uh, kailangan ng growing house. At yung light, kailangan ng light na hindi direct sunlight, na maliwanag dito sa loob na hindi direct sunlight. Ang daming bunga. Expected bukas ito. Tinitignan ko ang daming lumabas na hindi pa pwedeng harvestin. Baka magdi-deliver tayo kay Sir Cirilo ng pang twenty kilos ulit sa Monday. Ayan, kasi tinatansya ko yung pag-pick ng uh, fruiting bag. Ang dami nang lumabas. Ayan oh, napakaganda oh. Gumaganda yung kwan natin. At ito, Ah, tulungan natin ng kwan ito. Magmi-misting ako mamaya. Yung formula namin ng Majo Farm. Ito yung tinimpla ko. Kasi ngayon lang tayo pumunta dito. One day tayo wala. I-misting ko mamaya, sigurado ito na lalaki yung harvest natin. Mas malaki pa sa mga lumabas at kakapal yung flower. Ibig sabihin, pag lumaki at kumapal, ito kasi wala tayong misting na ganon, medyo manipis. At yan, medyo manipis. Pag ministing ko yan ng kwan, yun yung effect ng protocol natin dito sa Majo. Pag ministing ko yan ng ganon, kakapal at mas malalaki. Kaya ang result nun ay mas mabigat at mas mahirap, ma, mas matagal, mas tatagal siya na kwan, mag-decompose yung kwan, malalanta yung flower. Okay, sharing is caring. Magandang araw sa ating lahat. Ang araw ngayon ay two four na ata, twenty thirty. Malapit ng Valentine. Sa mga may Valentine. Uh, ito sa AgriTipid, AgriTipid P H. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, AgriTipid P H, para mas marami pa tayong maibabahagi sa inyo at pag-uusapan tungkol sa pagpaparming, pagmamasroom, at pagmamanukan, pagbababoyan, sa palayan, crops, at marami pang iba. Sharing is caring, at pakipollow na rin, na rin yung Facebook account ko, April Banal Sugi. Uh, sa susunod, papalitan ko na yun ng AgriTipid para uh, iisang pangalan na. Okay, magandang buhay, masaganang ani. Tara na. Ayan o, oh, medyo masikip dito, ayusin pa natin. Happy farmers!